Wala. Sa pagpapatuloy ng aming kwentuhan, ipinakita rin sa akin ng aktres na si Ryza Cenon ang isa sa kanyang mga pinagkakaabalahan. Ryza, isa sa mga hobby mo, syempre, ang painting. Ano bang usually subjects mo?
Yes. Ah, wala.
Wala!
<laughs> Wala eh.
Pwede ba yun?
Pwede yun kasi <laughs> abstract kasi ako eh. So more on emotions yung ginagamit ko.
Ah. Ang hobby niyang ito ang siyang nakatulong din daw kay Ryza nang dumaan siya sa isang mabigat na yugto ng kanyang buhay. Ang hindi raw kasi alam ng marami, minsan siyang nakaranas ng depresyon.
Marami kasing struggle eh. Sa life, career, sa sarili ko.
Mm-hmm.
Lahat. So parang hindi ko na nakayanan. Eh ako pa naman yung tipong kung sa tingin ko kaya ko siyang isolve para sa sarili ko, hindi ko siya i-share kahit kanino kasi ayoko maging pabigat.
Oo, oo.
Eh, kaya lang dumating sa point na parang na-depress na ako, hindi talaga ako naliligo, hindi ako kumakain, hindi ako lumalabas ng ano, ng kwarto, ganyan.
Mm-mm. Talaga? So nagkulong ka sa bahay?
Yes, tas sobrang dilim, hindi, walang ilaw.
Ang paghahangad ng isang pamilyang buo ay isa raw sa mga dahilan ng depresyon ni Ryza. December twenty-one, nineteen eighty-seven, ipinanganak si Riza Ann Cenon Simbulan, na mas nakilala sa showbiz bilang Ryza Cenon. Tubong Samar ang kanyang pamilya, bunso sa dalawang magkapatid. Tatlong taon pa lang si Ryza nang pumanaw ang kanyang ina. Ang kanyang ama naman nagkaroon ng ibang pamilya, kaya tanging ang kanyang lola Aida ang nagpalaki kay Ryza.
Mabait na bata, tahimik, hindi siya palakibo talaga. Mahilig din siyang nagkuha ng pagluluto, nag, mahilig siya magluto eh. Nagluluto-luto siya, pero mas madalas yun, nasa loob siya ng kwarto. Tahimik talaga siya.
Bagamat tumayong magulang ni Ryza ang kanyang lola, hinanap-hanap pa rin daw niya ang kalinga ng kanyang tunay na ama't ina.
Siyempre, nag-iisa ako, so yung parang, yung, alam mo yung gusto mong maging perfect yung family mo, pero wala ka na rin magagawa kasi yung mom mo patay na, yung dad mo may sariling family na.
Mm-mm.
So parang ikaw, paano? Paano? Parang gano'n.
Ang kapatid mo, wala di...
Parang hinahanap mo yung, yung presence ng family mo.
Yes. So you felt alone that time?
Yes.
Dito na raw ibinaling ni Ryza ang kanyang oras at atensyon sa pagpipinta.
Nagpapunta ako ng isang supporter ko na magaling mag-drawing. Nakita ko siya sa Facebook.
Mm-mm.
So nakita ko, ang galing niya mag-drawing. Tapos sabi ko, punta ka naman no, sa house. Pwede bang turuan mo akong mag-drawing?
Oo. Okay.
Tinuruan niya ako na mag-draw lang ng apple. Apple lang.
Eh, yes, yes.
Tapos after nun, naisip ko, bakit hindi ko itry mag-paint?
Ah.
Tapos una, ang ginawa ko muna, ang ginamit ko, watercolor muna.
Oo.
And then oil.
Oo.
And then hanggang sa nag-acrylic na ako.
Mm-hmm, mm-hmm.
Tapos yun, dun ko na nilabas lahat yung mga negative na nararamdaman ko.
Inspirasyon din kaya ni Ryza sa pagpipinta ang kanyang love life? Pakialaman ko na rin ang love life mo. <laughs> Meron ba nagpapasaya sa puso naman ni Ryza?
Meron.
Okay.
Ah, si Cholo.
Cholo.
Yeah.
Matagal na rin kayo ni Cholo?
Um, seven months. So, fresh pa.
Seven months.
<laughs>
Oo. Bakit, bakit napapasaya ka ni Cholo? Pwede bang malaman? Ano bang quality niya?
Kasi ano, ah, humor niya, kasi number one yun sa akin eh, humor.
Ah. Yes.
Kasi yun yung kulang sa akin.
Oo.
Bilang introvert ako, kailangan ko merong mag-a-up sa akin eh. May magre-remind sa akin na, uy, may life. <laughs> Parang gano'n.
Oh, okay.
Eh, so, kaya yung humor pa yung number one requirement ko sa, sa guy.
Yes, yes.
Kasi kapag lalo na pag down ako, may mag-a-up sa akin.
Oo, oo.
Oo.
And siguro din, malaking bagay din sa guy na intindihin ka rin, ano?
Mm-hmm.
Intindihin what you're going through and what you've been through.
Yes.
Right? Oo.
At ganun siya. Sobrang supportive niya, especially sa career ko.
Yes. Ipinakita din sa amin ni Ryza ang koleksyon ng kanyang mga painting sa bahay.
Okay, welcome dito sa mga artworks ko. Ayan. Hindi pa to yung lahat, pero ito yung mga gusto kong i-share sa inyo. Ito yung kinukwento ko na apple na tinuro sa akin nung, ni Diane. Yun yung name ng supporter ko na nagturo sa akin mag-drawing ng apple. Mas maganda yung sa kanya. So ako nilaro ko na lang, may uod, gano'n. <laughs> May kagat. Eto naman yung sinasabi ko yung sa art, archery. Yung nakipag-collab ako sa archery. Ito yung kinalabasan. Ito, saka ito. Ayan. Saka yan. So masaya siya.